Shoutout sa inyo. Kami ay nasa may basketball court area kung saan may nagbebenta ng mga barbecue, barbecuehan na para ka lang nasa Pinas. Ayan yung mga kasama ko. Bakit kaya sila lahat nakaitim? Ayan. Ayan ang mga kasama kong therapist. Pagkatapos naming magtrabaho, gutom na kami. Nagpatigutom talaga kami para makakain. Ayan, meron silang mga binibentang kwek-kwek. Merong fish balls. Masarap tong fish balls nila.
Ate, ano na naman to?
May turon pa.
Kanin din to? Ano to? Kanin? Oo. Ah, Pastel din?
Kanin lang, rice.
Pastel din?
Ah, parehas lang.
Ah, pastel din.
Meron na sa dahon.
Kasi yung iba gusto nila dahon.
Mas masarap na yung sa may dahon. Mas malalasahan mo yung ano.
Ay, try natin. Uy, wala na tayong maupuan. Dapat tayo.
Ayan. Ah, sabihin mo na doon kay ate. Pwede tayo. O, tara na, pumesto na tayo ng upuan. Yan. So, ayan. Pupwesto na po kami. Hindi ako magkakanin. Magpe-fish balls pa ako ulit.
Parang feelingera, feelingera ako.
So, ayan yung binili namin ng barbecue. Niluluto pa lang ang barbecue.
Ay, hindi
Happy-happy na lang tayo.
Tuloy na mo po na kayo doon. At ako'y nag-vlog pa for my content. So, ayan.
Mamaya magmemerienda pa kami. Marami pa kaming time.
So, may nagbabasket. Walang naglalaro ng basketball today. So, ito naman ang mga barbecue na binibenta. Ayan, oh. Luluto na nila yung barbecue.
Hi guys, good evening.
Hi guys. Welcome to my vlog.
Welcome to the vlog of my kabayan. Hello.
Ayan. Pang YouTube ko pa to, kuya.
Ah, para ano, para
Kuya, saan yung ulo niyo?
Andyan ang order namin. Kasama dyan ang in-order namin mamaya.
Ulo kami na.
Ang lakas ng iyak ni Bebe. Bakit?
So, eto na yung makasama kong uupo. Mamaya iharap ko ng camera sa amin habang iniintay namin ang aming pagkain.
Live ba yan? Live.
No, vlog lang.
Bantayan mo ate yung ano natin.
Wala pa nga, hindi pa nakalagay yung sa atin. Kita mo yun, no? Nandun pa nakapatong yung apat natin. Kita mo, Cynthia? Magkapatong pa sila, hindi pa sila ginagawa.
Hati-hati na lang tayo dyan.
Yan.
Kayo nagbabayad. Pagsama-sabay na natin.
Anong ba?
So, ayan na guys. Ito na yung na-order namin. Kakain na kami. Ayan, ito kay Cynthia. O, diba? Malalaman mo kung sino yung matakaw. Pinakamarami. Kami ni Cynthia. Ang dami namin in-order. Ito kay Nel. Ayan si Nel.
May padadalan tayo.
Ayun kay Ana. Kita nyo naman, ang konti lang kay Ana. Ayan si Ana. At ito si Cynthia. Kaway-kaway Cynthia.
Kakain mo na nga,
Talaga lahat.
At ito ang kakainin namin for today's video.
Daddy.
Let's go guys! Eating time! Kain na tayo guys.
<laughs> Ano?
Tayo, kain na tayo.
Oo.
Mama! Ayaw mo ba noon? Maging magbalain na, maging magbalain na kayo?
Ayaw nga ni Cynthia. Kasi kilala niya daw.
Siyempre, malay mo naman.
Oh.
Siyempre, kailangan mabaging mabait na siya.
Eh, gusto nga na to si Ann. Eh, syempre, di ba tayo nagkukwentuhan ng tungkol sa magkakapatid?
Bakit inayawan
Yan. Eh, kilalang kilala nga siya ni Ann.
ba siya ni Ana? Inayawan ba siya ni Ana?
Ayaw daw ni Ate Ana na LDR.
<laughs> Si Daddy. Ay, Daddy.
Inayawan mo ba, Ana?
Kumain tayo.
<laughs>
Kumain na daw tayo, sabi ni Ate Ana. Nalaglag yung ano.
Tapos sabi, siniraan ko daw.
Ayan.
Hindi ka ako kita siniraan.
Kain na na.
Kilala ka na yan kasi syempre ka ako pamilya nagkukwentuhan. Siniraan ko daw ba naman siya?
Sorry, Nelly, ikaw yung kasama dito, so ikaw yung makukuha. Kain na na kami.
Bye-bye na muna. Kakain muna kami.
Last kain ko dito, tatlo ang lima.
Bye-bye. Daddy, I love you.
Dalawa na lang ngayon.
Bye-bye.
Baka sa ibang ano, sa ibang nagbebenta.
<laughs>
Ba't konti ng sauce nyo?
Ano, madami. Sabi nga, punong-puno.
Dinamihan nyo sana to, oh.
Sabi nila, no? Layo, kumain tayo.
No, masarap suka. Sa amin to, oh.
Mm. <laughs> Medyo pine-prepare.
Ako kasi ayoko suka. Gusto ko sweet sauce.
Oo nga.
Ang galing kaya. Hindi ka sa kanya.
Oo, meron? Saan? Saan may plastic?
Doon. Doon kay ate.
Kami na. Ako kukuha. Wait lang.
Dito na ba tayo maglalagay ng basura?
Ilan? Ilan? Dalawang kamay? Sa 2, 4, 6, 8?
8.
Okay, may plastic tayo.
Ang sarap ng kain namin, guys.
Wait lang.
Sama natin si Ana. Yun si Ana. Pag nilayo ko masyado, hindi na makukuha ang lahat. Ayan. Ayan, kuha na si Ana.
Kasi ginawa niya yung sauce. Yung sauce, inaano nila.
Ihaw, naglalagay sila ng sauce. Kaya masusi doon.
Kaya masarap masarap.
Isaw.
Ano to, te?
Ang halaga ng isaw is 75 pesos.
Ate, kanin, oh.
Ayoko, gusto ko mag ano, fish balls. Okay na to. Carbs na to lahat.
Ah, guantes pala. Malinis naman, oh. Kaya mga na.
Hindi pala yung ano.
Ah. Mm. Magkamay tayo. <laughs> Ang sarap magkamay, oh. Malinis naman yan. Doon ko kinuha sa may pinakailalim.
Ang laki.
Game. Oh, ganon, oh.
Gusto ko yung spicy sauce nito. Itong fishball.
Ah, sa gitna ko yung kinuha. Yung sauce. Tapos yung sa gilid. Yung kinuha na
Hingi
Yan nga
lang natin.
nga ako ng konti.
yun. Yan yun. Wala ka lang suka.
Diyan.
Hmm.
Mm-mm.
Yung gitna.
Hindi, kasi gagamitin ko dito.
Kaya lang kasi ano, nilagyan mo kasi ng suka kanina yun.
Ah, doon ka kukuha ng sauce.
Hindi, gusto ko hingi ng sauce niya.
Ah, ng lagayan, pwede. Sige.
Ako na ganyan lang.
Okay na yan. Mm-mm. May sambal. Hmm?
Hindi nila lang.
Kasi, Hindi no?
Ha? Hindi.
Tagalog?
Isa na lang.
Hindi kasi nga yung food nila tsaka food ng Indonesian medyo may pagka-similar. Mm-mm.
Hirap na magkamay.
Mm.
Ito. Kumuha ako ng maanghang na sauce. Ayan, ang sauce. Sarap ng kain naman, di kasama si Cynthia.
Pwede ba ganyan?
Si Malaysia. Oo, kasi gusto ko siyang isawsaw ng ano.
Sa gitna mo.
Walang pakialamanan eh.
Kasi kulang yung sauce na to sa akin, no. Gusto ko yung madaming sauce.
Tapos suka, okay na.
Iba kasi yung timpla nito sa timpla nito.
Gusto ko yung timpla niya.
Masarap to?
Parang yung sa fishball talaga.
Ah, hindi naman kasi fishball to, oh. Inihaw kasi to? Anong gusto niyo pa?
Si Miming naka ano.
Si Miming nakaabang.
Ang daming tao.
Ang sarap ng kain.
Mas masarap sa, mas okay pa sana kung mas malamig pa, no? Bigla na lang umano.
Mm.
Uulan daw!
Hinahanapan
Sa ibang part. Ibang part.
ko pa ng jowa ito at saka ito. Mga wala pong jowa yung mga yan. <laughs> Sino?
May jowa na yan.
Si Nel?
Mm.
Sino? Ginawa mo na yung ano? Ginawa na niya ba yung nandito?
Hindi, jowa na niya yun, ah.
Ha? Totoo nga.
Hindi yan. Hindi yan.
Sino na jowa mo?
Malaki-laki naman na katawan.
Kaya sa akin, jojowa.
Eh, jowa na daw pala. Yun na lang, oh.
Naka-live.
Hindi yan naka-live. Vlog lang yan. Kailangan ko lang ng 10 minutes video.
Ha? Oh, talunan.
Sino kasama mo dito tayo nung pumunta ka?
Mel. Jewel.
Hindi kayo kumain ng ganito, no?
Ako lang. Sila hindi.
Bakit?
Pero umupo din kayo.
Ayaw nila.
Pero umupo din kayo.
Doon sa fishballan sa unahan.
Ah, kasi di ba sabi ni Jewel may problem sa colon, kaya hindi siya kumain dito.
Fishballs lang sila. Oh. Fishballs lang kinain nila.
Mm.
Ate Beth, ayaw daw niya ng ganito. Fishballs lang din kinain nila.
Sino kasama mo dito nun?
Jewel, Melody.
Akala ko si ano kasama mo?
Hindi, kami sa bahay.
Eh, Janet.
Hindi.
Uy, kunin mo na.
Di ba nakapunta dito si Janet?
Ha? Hindi pa?
Di ba siya nakapunta dito?
Oo.
Tali mo, te!
Dulo?
Dami niyang taga-bili, oh. Dami suki ni ate.
Hindi naman to eh. Ito yung haba.
Malaki. Alam mo, feeling ko pag pumupunta tayo sa isang lugar, tapos tayo yung nauuna, dumadami.
Dumadami.
Mm.
Talaga?
Oo, kahit di ba pag napasok tayo ng mall, te, biglang pumapasok.
Mm.
Very good.
Ibig sabihin, maganda kami buena mano.
Hmm.
<laughs>
Oh, yan oh. Dami, oh.
Hmm.
Ah, lagi yan pag mapasok kami sa mall, laging sinusundan kami.
Ano sa kabila? Wala.
Dahil mabait si ate, binigyan tayo ng 5, 10. <laughs>
8 lang binibenta niya doon.
Oo, 8 nga lang narinig ko.
Hmm.
Kaya ko tinanong pa eh.
Pero yun ang kinuha mo.
10.
Pero tas naririnig nila.
Hindi.
Tinanong ko siya, sinigawan ko pa.
Hindi.
Ate Helen, kukunin ko.
Kanina.
Sabi niya 10.
Kanina lang.
<laughs> Sinabi naman niya, di ba?
Oo. Kasi nga buena mano.
Ayaw niya unang buena mano eh.
Kanina sabi niya 9.
Nine ang sabi niya, di ba? 8 na lang ibenta niya ano.
Ngayon 8 na lang. Mm.
8 naman talaga si before, di ba?
8 talaga, nagbuena mano lang tayo.
Maganda naman. Tapos dinagdagan niya pa ng isa. Maganda naman din naman.
Liver naman. Malasa yung ano nila, pastel nila.
Oo.
Patikim lang. Kanina ayoko. Mas gusto ko yung pastel ng ano. Pastel nung asalam.
Bakit?
Yung naka ano, yung nasa foil, yung ganon. Ang benta sa asalam.
Hindi ko pa natitikman doon. Pastel pala yun.
Mas masarap. Malasa. Ito walang lasa.
Magkano? Magkano lahat?
Ayan na, 1, 2, 3, 4, 5, 50, 65.
Saan may upload yan?
YouTube. Pag mahaba sa YouTube.
3,
Monetize ka na.
5, 65, 67.
YouTube?
Pero ang bagal ng ano, revenue. Kung walang madaming views, mababa.
Kaya ka.
40, magpo $40. Pero, kailangan mo pa hintayin mag 100 views.
$100 bago ma-withdraw.
Bago siya papasok sa account mo. Automatic siya mapapasok.
Ah, kaya pala yung mga vlogger, ang bilis lang nila mag-withdraw sa mga
Kasi automatic ang pasok eh.
depende sa bilis ng bayad nila. Yung yaman pala ng mga nagmi-million views.
Hindi lang views na may ads.
Yun nga yung malaki mo.
Kasi ano yan lahat ads eh.
Oy, nano na yung mata ko.
Ah, yung nagbabayad kasi sa kanila at
Ayun lang guys, naka 10 minutes na. Eh, magpaalam na kayo sa vlog ko. Bye! Magpaalam ka na. Ay, yung dalaga namin doon. Magpaalam ka na. Bye! Oh, ready na kayo ha? Ipopost ko to. Premiere to. Thanks for watching guys.
gusto niyo ba yung tissue? Ito tissue.
Hello guys!
Haluin mo gano'n.
Tingnan nyo ang nangyari pagkatapos kumamon.
Oh, meron pa akong konti.
Nga may wet wipe.
Ito na lang natira. Ayan, inom tayo ng lemon juice.
Niya ng ano, ito ba extra spoon?
Meron pang halo-halo si Nel.
Meron ako, hindi ko nagamit yung spoon ko.
Ready, ready tayo sa ano. Te, pahingin ako, te. Malaglag.
Ayan. So, ayan, dumami na lalo yung mga bentahan dito. Tumabi ka dyan, pakita natin yung mga mani, yung mga palitaw ni ate, yung mga ano dyan.
Gusto ko din.
Ayan. Tinutuloy. Tapos na kaming lumamon for today's video. Lumamon na kami. Ayan, te-take out na sila. Ayoko ng mani.
Pagsamahin mo na ate yung ano.
Maglalakad ako, nagpe-premiere. <laughs> Maabutan ako ng lakad natin. Okay lang naman yan.